Andi Eigenmann natuloy din ang travel abroad kasama ang pamilyang sina Philmar at ang tatlong anak na sina Ellie, Lilo at Koa. Favorite nga daw nila ang Indonesia kaya naman babalik silang mag-anak. Napakasaya nga ni Andi mula pa sa airport. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Kaya pala nagpapogi ang kanilang bunso na si Lilo at nagpagupit ng buhok. Pinaghandaan pala ang kanilang travel abroad. Sobrang saya ng mga bata dahil kakaibang experience na naman ang naghihintay sa kanila sa Indonesia. Kaya naman hindi maipinta ang kasiyahan ni Lilo at ni Koa. Hindi rin nagpaiwan si Ellie sa pagsama sa Indonesia dahil sobrang nagagandahan sila sa lugar. At binabalik-balikan nga nila ang beach ng Indonesia kung saan nagsusurf nga din itong si Philmar at si Andi. At dito nga ay may imbitasyon sila mula sa kanilang mga kaibigan kaya naman natuloy din ang kanilang paboritong lugar na Indonesia.
Samantala, natawa naman ang mga netizens sa ipinakita ni na Andi at Philmar na talagang mistulang nagsusuntukan sila. Talaga naman tuwan-tuwa dito si Andi at pag naka one million views nga siya ay biro niya, ipopost pa nga niya ang iba. Sabi nga ni Andi, I joined Philmar in his off-season fitness program. Did sixteen days of daily physical activities that I like to do along with some healthy bowls and juices from Happy Islanders Surf Club for our pre and post-exercise meals. No progress pictures because this part is all about feeling the changes within yourself and gaining the motivation to keep going. Want to check the full length of our sparring? We'll post if this gets to one million views. Wala na nga masasaya pa kapag si Philmar ay laging kasama ni Andi. Talaga namang sinusuportahan ni Andi ang mga gusto ni Philmar, kaya naman maski siya ay talaga namang napapaboxing na din. Ipinakita naman ni Andi ang ilang update nilang mag-anak bago sila mag-travel abroad. Talaga namang bonggang-bongga ang kanilang paghandang mag-anak at dahil very excited nga sila, ipinagupitan pa nga niya itong si Koa. At syempre napakamasiyahin naman itong si Lilo at talaga namang bago magpaalam sa kanyang mga kaibigan ay nakiswimming muna sila sa dagat.
Proud na proud namang ipinakita ni Andi ang kanilang pangkabuhayan sa isla ng Siargao. Talaga naman nagmamay-ari na sila ng ilang bangka doon at talagang proud na proud siya. At syempre, pinaghirapan nila ito ni Philmar kaya naman minamahal nila kung ano ang meron sila kaya naman napapadami pa nila ito. Lalong-lalo nag-e-expand ang kanilang mga business dahil sa tiyaga nilang dalawa. Ipinakita pa nga ni Andi ang kanilang travel history at syempre proud na proud siya na mag-anak silang nakakaalis ng bansa at nakakapasyal anytime nila gustuhin. Lalong-lalo na ngayon na free ang mga bata dahil bakasyon na.